Yun mga master, magandang hapon ulit. Another day, another blessing tayo. Ah, share ko sa inyo kung paano malaman na kulang sa abono, kulang sa tubig yung ano natin, yung tanim. Lalong lalo na sa upo. Ah, simple lang yan mga master pag kulang sa abono tsaka sa tubig. Ah, yung puno niyan kadalasan walang talbos pag kulang sa ano, kulang sa abono. Tapos kung namumunga naman, mapapansin nyo doon sa bunga, hindi nabubuo lahat kasi ang isang sanga niyan dalawa or tatlong bunga. So mapapansin nyo doon, isa lang yung nabubuo. Tapos pwede rin na yung bunga deform, ibig sabihin hindi maganda yung shape. Ah, pantay yung sa may tangkay banda, pagdating doon sa may puwit banda, parang ano siya, matulis siya. So ibig sabihin nun, kulang sa abono or kulang sa tubig. Dapat laging balance yung abono tsaka yung tubig. Ito yung status na nung upuhan ko ngayon. Ah, two months na to. Naka ano na ako dito, naka fifteen harvest na. Ang kabuuan na kilo na nakuha kong bunga dito nasa four hundred kilos na. ninety kapuno lang to. So ito, ito yung status niya. Ayan. So far sa akin, wala pa namang ano, wala pa namang na-deform. Ah, okay pa naman yung ano, okay pa naman yung mga bunga. Maayos pa naman. Ito. Saka yung talbos, ayan. Maganda pa yung talbos. Ito yung status ng dalawang buwan. Ibalik lang natin dito sa taas. Ayan. Para tuloy-tuloy pa yung paghaba niyan. Pag hinayaan kasi natin yan na nakalaylay, kagaya nito. Ito yung hindi ko na pinaakyat kasi talbos lang naman to eh. Wala nga namang ano to, wala namang problema. Kasi after niyan mamunga, tatanggalin ko rin. Kaya okay lang yan dyan nakalaylay. Ayan o, yung isang sanga, merong apat, apat na bunga. O, ayan.
Sa abono nga pala mga master, ang lagay ko bawat puno three point five ano, three point five liters na abono yan bawat puno. Bali yung kalahating kilo nilulusaw ko sa sixteen liters na balde. Tapos yan yung dinidilig ko dyan sa puno. Isang abono lang ginagamit ko, triple fourteen lang. Ayan o. Yun yung isang sanga. Tatlo yung bunga niyan. Ito. Halos pare-parehas yan. Isang sanga, tatlo yung bunga. Basta ang importante dito, ma-maintain yung abono, tapos ma-maintain yung tuloy-tuloy na paghaba ng main na puno. Tuloy-tuloy din yung labas ng sanga niyan. So andyan nakasalalay yung bunga sa bawat sanga. Pag walang sanga, wala talaga yung bunga mga master. Kaya ang pinaka-importante dyan yung sanga mapalabas. Ayan o. Ayan o, ito. Ito tatlong piraso. Isang ano lang to, isang sanga lang. So ganun lang, ganun lang kasimple mag ano, mag-alaga ng upo. Hindi siya ganun kasilan. Tapos isang insecticide lang rin sa akin. Ano, lanit lang din. Wala akong ibang ginagamit, wala akong foliar or kung ano pa man na mga ano, mga klase ng insecticide. Ito, oh. Ah, tatlong ano ulit to. Tatlong bunga din sa isang sanga. Halos karamihan dito tatlong bunga bawat sanga. So pag kulang sa ano yan, kulang sa abono, kulang sa tubig, kahit ganyan na yan kalaki, ang mabubuo dyan isa lang. Mamamatayan yung dalawa. Ah, yan yung kagandahan kapag na-maintain yung abono, na-maintain yung dilig na tubig. Lahat nabubuo. Ito yung kagandahan doon sa ano, sa hindi siya biglang bumunga. May na-experience kasi ako dati na ang dami talagang bunga. Halos hindi ka makaano dito. Hindi ka makapag-spray sa ilalim. Kasi bawat hatak mo nung ano ng sprayer, tatamaan mo yung bunga. Yun, saglit lang yung buhay nun. Parang hindi umabot ng tatlong buwan, namatay agad. Kasi yun ang nakita ko doon. Yun nga, biglang volume ng bunga. Tapos, yun, namatay na.
Ang abono ko nito mga master every five days. Kung malate man ako, ah, seven days. Yun yung max na araw ng abono ko. Yan. Ang dilig ko dito sa ano sa isang puno nito, ah, five liters araw-araw kasi walang ulan dito sa amin eh. Mainit talaga, araw-araw mainit. So five liters kada puno. Ito. Pakita ko sa inyo yung puno. Yan, isang puno na yan, five liters yan. Kaya mapapansin nyo, malaki na yung puno nito. Ayan, uh, na nasa ano na to, nasa three fourth na, kung familiar kayo doon sa hose, yung ginagamit pang dilig. Yan, ganun na siya kalaki, nasa three fourth na. So, siguro after isang buwan pa, mga abot yan ng mga one inch mahigit yung puno niya. May i-share din ako ito. Itong isang puno ko na to. Ayan na. Ah, tingnan nyo yung dahon. Halos namatay na. Ayan. Ano to? Ah, tinamaan ng bakterya yan mga master. Ngayon, ang remedyo na ginawa ko dyan, yung downy na antibac, antibacteria na downy. Yung isang sachet no, nilagay ko lang sa isang balde na tubig. Tapos binuhusan ko yung puno ng ano, isang litro bawat puno. Ayan, hanggang ngayon buhay pa, nakasurvive naman. Sa upo ko lang na-try yun, sa ampalaya tinry ko, hindi siya umubra. So, yun, sana makatulong sa mga farmer natin na nagtatanim ng upo.